Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer, Ozo Matardo, sa ngayong hapon na to. Tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of October 11 hanggang October 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap, tutuklasin at bubulabugin natin? Angel Spirit, please give me an information po. Angel Spirit, please give me information. Ano kaya sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin at bubulabugin natin. So let's see. There's something the King of Cups. So there's a devoted supportive person na mayroon ditong gumagabay sa'yo, mayroon sumusuporta at tumutulong sa'yo. No, maaring person mo, maaring tatay mo, uncle mo, lolo mo. And of course, there's something the Eight of Wands with a past communication, past moment. Magkakaroon ng changes sa development sa situations mo. No, unti-unti mo nang mararamdaman yung pagbabago, no, ng kalagayan mo. At the same time, there is a trouble, of course. No, there's a lot of messages, phone call coming in. Now, there's a trouble, guys. And of course, there is the Five of Swords. Na nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. So, kailangan mag-ingat ka ha sa mga decision mo sa buhay. Hindi ka pwede magpala desisyon. Or maaaring kailangan pag-ingatan mo ang iyong sarili dahil ikaw mismo ang magigisa sa sarili mong mantika or maglalagay sa posisyon or sitwasyon mo. So, parang ang nangyayari dito, parang ikaw yung mismong maglalagay sa alanganing sitwasyon. Mag-ingat ka sa mga taong makakahalubilo at makakasalamuha mo. No? And of course, there's a Page of Pentacles for invest wisely. So, maging maingat ka, no? Pag-ingatan mo lahat ng bagay na gagawin mo, no? Lahat ng bagay na papasukan mo, no? Lalo-lalo na your business, no? Baka may investment, mag-ingat po kayo. No, and of course, there's something guys with a seven of with a sneakiness, no? Baka maloko nga kayo. Mag-ingat ka, no? There's a seven of with a sneakiness cheating lying on you. Isang paalala lang po ito, ha?
No? Para mag-ingat po kayo sa mga papasukin nyo ngayong linggong to. So, dapat ngayong linggong to, maging maingat po kayo. No? Huwag kayong pala desisyon. No? And of course, there's something, guys, with the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. So, mag-ingat po kayo, no? Eight of Pentacles represents something of focus, no? Mag-focus ka sa ginagawa mo, magpatuloy ka sa ginagawa mo, wag mo nga hayaan na ma-distract ka ng mga tao sa paligid mo. And of course, there's a Five of Wands, so there's something competitors, no, or something na complications, no? May mga bagay na nagbibigay komplikasyon, no? May mga taong kumakalaban behind your back, behind the scenes, so para mag-ingat ka, no? And of course, there is the Nine of Pentacles, maging secure ka. Pangalagaan mo at protection mo ano man yung bagay na meron ka. Ibig sabihin dito, guys, no, kung may mga plano kayo, huwag kayong magkukwento, no? Mag-ingat kayo sa mga taong pagkakatiwalaan nyo, no? Huwag kayo masyadong palakwento. And of course, there's something the Moon card. There's something a truth reveal. So may mga bagay na marireveal na sa inyo dito. May mga bagay na maaaring magbigay liwanag na sa inyo. And of course, there's the Empress card for rebirth. No, there's something disconnect from the world na maaaring kailangan mo talagang, kumbaga, kahit papaano, no, dumistansya ng mga taong alam mong, 'di ba, hindi naman nakakatulong sa'yo. So at the same time, kailangan alagaan, mahalin yung sarili mo dito. No, there's a blessing coming in. Some of you baka magbuntis ka, no? And of course, there's a Hangman. There's something in new perspective, no? Kailangan baguhin mo yung pananaw mo dito kasi madalas talaga naloloko ka. Mabilis kang mapaniwala, no? And of course, there's a Page of Swords being curiosity ngayon, so magiging mas mabusisi ka na. No? Alamin mo lahat ng bagay na nasa paligid mo, no? Or may mga bagay na papasukin ka, kailangan liliwanagin mo muna. No? At the same time, magtutok ka sa iyong trabaho or negosyo. Tutukan mo, no? Kung ano man yung bagay or priorities mo. And there's a Chariot with action movement. Magkakaroon na ng changes sa development sa situations mo. No, may mga parating talagang inggitera or may mga tao talaga na iinggit behind your back na maraming dumarating na pagsubok sa'yo. No, talagang susubok ka, lilinlangin ka, lilituhin ka, mag-ingat po kayo. And of course, there's a Seven of Wands by protections, protection and mo yung grounds mo, even your territory. So, kailangan pag-ingatan mo ang iyong sarili. No? Huwag ka masyado magtitiwala. And of course, there's a High Priestess. So, there's any hidden agenda or hidden enemies. No, mayroon talagang misteryo sa likod dito. Matutuklasan mo kung sino tong tao na to. No? Na maaaring samubotahe sa'yo. Parang I feel something malapit sa'yo. No? Parang pinagkakatiwalaan mo to sa lahat ng bagay o maaaring meron kang pinagkakatiwalaan na bagay, properties or eksena. No, mag-ingat po kayo. No? Basta kung sino man yung pagkakatiwalaan nyo, pag-ingatan nyo. Huwag masyadong todo tiwala. No, there's a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. At putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa situations mo.
At maging wise ka na this time. And there's the Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. Diba, tulad na sinasabi ko, baka maloko ka, baguhin mo yung pananaw mo. So ngayon, pag-iisipang mabuti. No? Mas magiging matalino ka na sa mga desisyon. And of course, there's a Four of Swords, something rest. So, kailangan mo ng pahinga. No? At kailangan mong makinig sa inner voice mo and intuitions mo. For the outcome, represent with the Three of Cups for a lot of celebration coming in. So, may mga celebration talaga na paparating. No, may mga darating na mga celebration dito. No, na maaring magdala sa'yo talaga ng happiness. Ultimate happiness. No, nag-uumapaw na saya. And of course, there's a Temperance with a divine intervention. Paalala nga, no, na kailangan mo proteksyonan mo ang iyong mga plano at ang iyong sarili. Kaya huwag ka masyadong tiwala. No, masyado ka kasi nagpapaniwala sa mga nasa paligid mo agad-agad. No? And of course, there's a Three of Swords, something pain. Oh my God, may taong naiinggit talaga sa'yo. No, there's a revelation na maaring makikilala mo na talaga siya. No, maaring malalaman mo kung sino to. Mag-ingat ka. Neto na yon, may pagtuklas, no? May paglantad ng pagkakakilanlan. No, and of course, there's a Six of Cups. Oh my God. I feel something friend of yours or family related. No, babae siya. No, nag-ingat ka dito. No, wag kang nagtitiwala. No, putulin mo yung connection dito sa tao na to. Or maaring kaibigan mo na malapit na tinuring mong kala mo kapatid na ganun. And of course, there's the Queen of Cups, mo? Emotional ka rin, so maging kalmado kapag dating sa emosyon. No, magaling magdrama tong tao na to ha, mag-ingat ka. And there's an Eight of Cups, no, kailangan mo talaga siyang i-let go. No, bitawan mo siya. No, wag kang manghinayang sa tao na pinagsamahan nyo kung talagang talagang siya mismo ang sisira sa'yo, mag-ingat po kayo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. Magsha-shuffle lang tayo ng very light, guys. Okay, pagdating sa finances and career, represent with the devil cards, di ba? There's a greedy or something na parang may ano dito, parang merong may sakim, no? Parang gustong agawin sa'yo lahat, parang ganon. No, parang nagkaroon siya ng intention or hidden intention dito, no? Pagdating sa finances mo. And there's a Ace of Swords with a mental clarity, pero makikilala mo at maliliwanagan ka na. Parang I feel something na matatauhan ka. No, parang may biglang, pak, ay, eto pala yun, no? Baga biglang lumiwanag sa utak mo. And there's a Queen of Swords, clear the boundaries. No, ngayon lilinisin mo na sa paligid mo. Maglilinis ka na ng mga taong pinagkatiwalaan mo pero unti-unti tinatraydor ka. No, at the same time, there's a Knight of Wands for slow and steady. Hindi naman yan mamamadali pero kailangan mo maging kalmado. So, kailangan mas unti-unti mong pag-ingatan na, no?
And of course, there's a high fund for education, so kailangan mo matuto. No, there's an hypnotize. Some of you baka hini-hypnotize ka, kaya mabilis kang mapaniwala, no? And of course, there's the Four Pentacles. See, protection mo at pangalagaan mo yung finances mo, even your territory. Tulad ng sinasabi ko, di ba? Pagdating sa finances and career mo, there's an hidden intention, no? Gusto kang pabagsakin or gusto kunin sa'yo ano man yung bagay na meron ka. Oh. Mag-ingat ka sa pinagkakatiwalaan nyo sa mga property nyo, sa pera nyo, mag-ingat po kayo. No, pagdating naman tayo sa love life, there's the World. Maaaring magkaibang mundo kayo. There's something long distance relationship. And of course, there's something the Knight of Swords. So some of you, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no worries, or maaring tamang hinala with your partner, no paranoid, and there's an Ace of Pentacles. So there's something a big shit and big money coming in. No, mayroong kaugnayan about sa pera sa inyong dalawa ng person mo. No, and of course, there's a Tower moment for major changes. Some of you guys, no, may malaking bagay na magbabago na, no, pagdating sa inyong relasyon at sa inyong pamilya, no? May maaaring mabago na estado nyo, no? And there's an Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. Oh my God, may gustong sumira talaga ng inyong relasyon at ang inyong pamilya. No, gusto talaga makuha naman yung bagay na meron ka. Mag-ingat ka ha. Parang ang nangyayari dito, nagsusunod-sunuran ka sa kanya. Or maaring yung person mo, cross-watcher out there. And there's an Ten of Swords with a sabotage. Sabi ko na yung gustong traidorin ang inyong relasyon, mag-ingat ka talaga. No? Napapalibutan ka ng toxics na parang hindi ka makakilos at hindi ka makagalaw with the Eight of Swords. No? Tatraidorin ka at gustong sirain ang inyong relasyon at ang inyong pamilya. Ganun. No? And of course, pagdating sa kalusugan mo, there's an Emperor, maging mature ka. No? Huwag ka nang tatanggap ng pagkain na galing sa kanya or sa ibang tao. And there's a the Sun card, there's a purification, lilinisin sa'yo lahat. It's time na para i-detoxify or kailangan i-cleanse ka. No? Kumbaga, alisin sa'yo lahat ng mga bagay na napakain sa'yo. No? Parang hypnotize like kagayuma rin yan. Connected silang dalawa sa'yo. And of course, there's a Star card, healing and recovery. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ka ng healing dito. No? Gagaling ka sa iyong karamdaman at maaaring matapos na ang iyong pinagdadaanan. And of course, there's a Three of Pentacles. Mag-ingat ka for collaborations, no? Huwag ka masyado magtitiwala ng lubos. And of course, there's something the Ace of Cups, there's something in new love coming in. O maaaring sinasabi dito, baka may inggit sa'yo. No, itong tao na to, ang lakas ng tama, baka may gusto pa sa'yo, o maaaring may inggit sa'yo, baka may gusto sa partner mo. There's a Two of Cups with a partnership. Ibig sabihin, masyado ka nagtiwala. No? Pares kayo ng partner mo daw na maaring ginawa na sinasabotahe. No? Ibig sabihin, pares kayo ng person mo na pinaikot-ikot. Ay. Let's see. What is additional messages about some magical fairy messages, advices? So let's watch this. May pa-post na ganun. Charis. So let's see, guys.
Alamin natin, no? Ano pa kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages, advices for you. And there's your wishes granted. So, sama pa yung matutupad talaga ang mga pangarap mo. Ano man yung bagay na hinihiling mo, may isa sa katuparan nito. And of course, there's a business venture. So, talaga kung may business ka, no, maaring lumago, no, lumakas at maaring ano man yung bagay na kahilingan mo pagdating sa business, no, maaring lalago at yayabong na ito. No, at the same time, baka gusto mo magbukas ng business, there's a time na gawin mo na. Now na. Charis. So there's a yin and yang oracle card represent what? Represent with the autumn, with the harvest moment. So talaga may pag-aani, no? Talagang this time aani ka na. And there's something at sun. No, there's a sun is strength with empowerment. No, binibigyan ka ng lakas ng loob at tapang. No, na linisin. No, the sun is something purification. No, parang lilinisin mo, no, yung mga taong sisira sa'yo or magsisilbing balakid sa pag-unlad mo. Or parang, ano tawag dito, yung sasabotahe sa pag-unlad mo, no? Kailangan mong linisin yan. For synchronicities, represent with that in tune, no? Talagang there's a partnership talaga. Ibig sabihin dito, no, maaaring dalawa kayo ng person mo na ginagawan dito. No, there's a roller coaster. Yung relasyon nyo, away bate, away bate. And there's a storm, see? There's an uno storm. Parang pagsubok, ganon. Storm like parang trahedya, parang ganyan. No? Parang may pagsubok na dumating sa buhay nyo na ngayon nararanasan nyo na it's time na para makarecover na kayo. Ganon. And there is a positive thought, create a positive result. Always being positive and just being optimistic. Sabi ng Archangel Michael, kailangan maging positibo ka sa lahat ng bagay. No? Kung ano man yung bagay na nangyari sa'yo, tingnan mo yung lighter side of situations. What is the Jesus loving quote said? With God, all things are possible. So ibig sabihin na pagdating sa ating Panginoon, no, walang imposible. No? Lahat ng bagay na to, pagdating sa ating Panginoon, lahat ay posible. So, let's see what is an angel's number represent what. No? Kumbaga, there's a mysterious way with a God, and of course, there's something a God purpose, no? There's a God will, no? There's a blessing in disguise. So, maraming bagay na ipagkakaloob tayo sa atin ng ating Panginoon. And there's a 24-24 with the good times. No, you are worthy of affection, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find you the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, maaaring kailangan mo kausapin yung partner mo. Maaaring pares kayo na nararamdaman. No? Maaaring pares na kayo ng kutob. Maaaring hindi lang ikaw yung nakakahalata. Ganon.
And of course, there's something in money matters. So, talagang related about sa pera. Maging wise ka. No? There's an invest your money wisely. So, kailangan mag-ingat ka sa mga pagkakatiwalaan mo. Sa mga taong pangahawak, mga taong ipapahawak mo ng iyong negosyo o hanap buhay, even your property. I feel something, baka nasa ibang bansa ka, tapos may property ka dito, or may business ka dito, mag-ingat ka ha, sa pinagkakatiwalaan mo. There's a divine juggling. No, there's a progress, inner harmony. So, sinasabi dito, kailangan mo munang makita, no, or maramdaman yung mga dark sides ng buhay mo bago mo makita ang totoong liwanag. Kasi there's a purpose. No, there's a clarifying, no, for a love situation. Clarifying for a life situation. Represent with the deeper waters. No? Step out of your comfort zone. Explore new depths, no? Kumbaga, mas lalo mong palawigin, no? Ano man yung bagay na pinagdadaanan mo, lalo-lalo sa relasyon, na may malalim talagang pinanggagalingan. No? Bakit nangyayari yan? Bakit nararanasan yan? Bakit there's a divine intervention? No, may paalala dyan na you need to pay attention. And there's a what lies beneath with the future. Diba? Ganun yun. And there is a something already knowing the tea. So, ibig sabihin, alam na. Na nabukayo na. Ibig sabihin, nalaman na na tinratado ka niya o tinratado mo siya or maaaring nalaman mo na o nalaman niyo na ng partner mo, no? Na parang na-sense niya na, na alam niyo na, na natuklasan niyo na na tinatarantado niya kayo. Now, there is a clarifying for a life situation. So, there is something root of success, roots of success. Oh my God, tagumpay, no? Ito na, no, yung parang ugat ng tagumpay. So, ibig sabihin talaga, no, itong mga pangyayari sa buhay mo, parte yan, no, nang kailangan nyo pagdaanan dyan sa situations nyo bago nyo maramdaman at malasap ang tunay na ginhawa at tunay kaayusan at karangyaan sa buhay nyo. Ibig sabihin dyan, kaya nyo pinagdadaanan niya kasi may mas malalaki pang darating, no, na opportunity sa inyo na parang it's time, no, para dito pala kailangan kayong subukin. What is the part of the light represent what? A part of the light represent what? And there is a dispersion. Now there's a dispersion represent I take one step at a time. Focusing the present moment, I release all doubts and fears, allowing peace to flow in the Into my life as I trust the journey and brings calm. So see, kailangan mas matuto tayong maging mahinahon. No, matuto tayong kumalma sa lahat ng bagay na pinagdadaanan natin. No, hinay-hinay, konting hakbang, no, hakbang ng hakbang hanggang sa makarating ka ng rurok ng tagumpay. So, kailangan natin muna paranasan, pagdaanan lahat ng bagay na to, bago mo marating, ano man yung bagay na para sa'yo talaga. Ganun yun. What is the additional messages with a pick a card, yes or no? So, let's watch this. A pick a card, yes or no, guys. Let's see. So, guys, before anything else, no, ang pick a card, yes or no, kung bago ka sa channel ko, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Pipili ka ng, mag-isip ka ng tanong, pipili ka ng magiging sagot within 1, 2, or 3. Na kapag nakapag-isip ka na ng tanong, pipili ka ng magiging sagot, please comment down below. No, kung ano yung magiging number na magiging sagot sa tanong mo. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat din po pala sa mga solid subscribers, sa mga followers natin dyan, no, sa mga silent viewers, thank you so much. No, at sa mga naghihintay ng aking reading, maraming salamat po. Let's see. Let's start with the number 1. There's a yes. No, there's a yes. Neatly tied up, secure, trustworthy connection. Ibig sabihin nito, no, masyado mahigpit ang pagkakakonekta nyo para paghiwalayin kayo ng tao na to or para subukin kayo ng mga tao sa paligid nyo, hindi kayo matitinag at hindi kayo mapaghihiwalay. No, parang there's something deep soul connection, no, sa inyong dalawa ng person mo. And there's a yes. Oh my God, number 2, there's a yes. Sunny outlook blossom open to divine inspiration. It means, guys, no, mas magiging malago. No, sisibol na ang pag-asa, sisibol na ang panibagong eksena na magdadala sa iyo ng tagumpay. Oy. Number 3, there is a no. Last minute changes too late behind the scenes. Ibig sabihin nito, wag mong subukan baguhin na. No, wag mong subukan na ibahin. So, kumbaga, kung alam mo na huli na ang lahat, no, wag mo nang ipagpilitan pa. No, manatili ka sa sitwasyon mo, no, or wag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi pa para sa'yo. Or may mga bagay na wag mong ipilit. No, there's a no. So guys, this is a special gabay for the month of October 11 and October 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos, updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat, guys, and see you the next video. Bye-bye and babush.